Naka may ads na.
Oh, ayan guys, nandito tayo ngayon sa Divisoria Mall sa second floor, 2D18. Bumili tayo ng itong tripod ito guys, oh, yung ting. Ayan guys, halagang 500. Nakuha natin ng 500. Hindi naman siya ganong kalakihan, sakto lang. So ito yung gagamitin natin sa pag content. Yan si ate, taga ano to, taga kalugar ko sa Parola. Yan. Ano pangalan mo?
Chris po.
Chris? Oh, Chris. Yan. Ito yung mga paninda nila o mga about sa ano, may electric pan. Iba-iba. Ito yung ganito yung binili ko. Yan. Yan. Meron kayong ano dito, te? May mga B8.
BS.
Oh. Wala ano lang.
Ay, pantet.
Magkano naman ganyan yung B8 nyo?
1-2.
1 to? Maraming ipik yan, oh.
Pwede 1,000.
May ganyan na kasi ako.
Meron ka na?
Oo. Sa Quiapo ko nabili.
May bago ngayon, yung may bago ko yan. Maganda yung bago. Yung bagong labas. Yun.
So, sa mga gustong bumili ng mga pang-vlog, pwede kayong pumunta rito sa itong ano nila stall, oh.
Ito kasi luma eh.
D2D-18 sa Divisoria Mall sa second floor. Yan. Punta lang kayo dito. Marami sila. Ayan mga items nila, oh. Yan, oh. May mga charger, may mga speaker. Yan, maraming pang ilaw-ilaw. Ito yung pinakamalaki nila nga, ano, rings sa mga nagla-live streaming. Yan, may mga speaker. So, ngayon guys, is babayaran na lang natin. Hingin ako resibo ha, kay para pag kuan.
Anong pangalan niya kuya? Sige.
Baguio, Baguio.
Kaya nang photo
Ha? Baguio. Ay, ano ko?
Oo, para
So,
follow ko sa'yo.
Baguio Vlog TV. Ay,
Ito siya.
Ayan.
Ito siya.
Ayan, may bago na tayong subscriber, followers. Ayan. Tapos sa YouTube, meron din ako niyan. Meron din ako sa YouTube. So ngayon guys, kami pauwi na. So nagkaano rin sila sa ano, ano to sa Plus, parang Lazada ba? Shopee. So kasama ko yung aking maliit na anak. Ha?
Okay, sige. Salamat sa pagpalo. Yan, uwi na kami. Anong bilhin mo? Ha? Anong bilhin mo? Laruan. Sige, bibili tayong laruan. Saan? Sige, bibili mo na kami ng laruan. Saan yun? Ano laruan ba yun? Anong laruan naman yun? So yun guys, kayo pauwi na. Yan, nakabili na kami ng sa harap namin sa mall, tripod. Itong laruan, di namin nabili kasi mga maliliit. Why, ano, dito tayo ngayon sa ano. Lalakad kami dito sa Santo Cristo. Galing kami Divisoria Mall. Ha? Ano? Laruan? Doon na lang sila, Arman.
Ano?
Yan. Mainit ka tayo sa malilim. Sa malilim tayo. Doon tayo sa malilim. Yan, dito kami sa malilim kasi ang init.
Anong kusina? Ano sinasabi ng kusina na sa bulan? Parang lutuan?
Oo.
Doon
Oo, kila Arman.
Taon yan?
Ay, uwi na rin. Tanghali na. Oo.
Dito tayo sa Asuncion. Asuncion. Relax. So, sakay na tayo ng tricycle. Sakay na lang tayo ng tricycle. Pauwi sa bahay. So, hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat po sa panonood.